Ayan, hello mga kababayan. Welcome back again to my channel, BuhayAbroadByAries. Ayan, si Aries po ay nasa abroad and kaya tayo ay buhay abroad. Ay, nakakatakot naman yung... Dito kasi guys, nandito ako sa bus at pupunta akong church. Pupunta akong church dahil today ay Sunday. So, ang vlog na to ay March 30, 2025. So, Sunday ngayon and ang lamig na naman dito sa Hongkong ngayon. Lumamig siya simula kahapon. Lumamig siya simula kahapon hanggang ngayon. Ayan. So, hindi talaga, actually bumaba na ako ng ano eh. Bumaba na ako sa bahay. Lumabas na ako. Nagtapon lang ako ng basura namin kagabi, kahapon. Dahil umaga ko niyan lagi binababa. At bumalik talaga ako. Umakyat ako ulit kasi nagpalit ako ng jacket. Nagpalit ako ng jacket dahil hindi ko feel yung tamang kapal ng jacket na naisuot ko. <laughs> Kasi parang ano yata ngayon eh, 12 to 13 degrees. Malamig siya talaga. Tapos maulan-ulan pa. Ayan, maulan-ulan pa siya. Oh. Ayan. So, nandito ako sa double-decker bus. Ayan, double-decker bus. Ayan yung double-decker bus. Ayun yun, may hagdanan yan pababa dyan. Papuntang baba kasi nasa itaas ako. So, sa madaling sabi, mag-isa na lang ako ngayon dito sa itaas. <laughs> Mag-isa ako dito sa itaas. Maganda kasi dito sa taas pumwesto dahil, ayun, makikita mo yung ano, yung mga view magaganda dyan sa labas pag nasa taas ka. So, ayan. Ang ride naman ng ano, ng workplace ko to church ay mga nasa ano lang, mga nasa 5 minutes, 5 minutes to 7 minutes, ganyan. So, minsan lang tumatagal kapag hindi ko na-catch yung time talaga kasi minsan hindi na ako nagtitingin ng time. Nagtitingin ng time kung arriving na ba yung ano, yung bus papuntang church, ganyan. So, minsan basta bumaba na lang ako dahil iniisip ko din yung time na makarating ako doon ng maaga. Kaya lang minsan hindi ko nakaka-catch yung time ng bus, yung pag-arrive ng bus kasi nga may mga time nga yung ano, yung pag-arrive ng bus sa mga bus stations dito. So, ayun, minsan lang talaga tumatagal yung pagdating mo sa yung tamang, yung kadalasan na yung antay mo ng bus na dapat dadating ka within 5 to 7 minutes, ganyan, ay hindi minsan nangyayari dahil yun nga, medyo hindi mo na-catch yung time ng bus. Pero Pag talagang yung pagdating mo sa bus station ay may bus ka agad, mga nasa 5 to 7 minutes lang, nasa church na ako. I mean, nasa babaan na ako papuntang church. Medyo may lalakarin pa kasi paakyat. Ayan, to. Tapos, ayun, lumamig na naman dito. Lumamig na naman. Maulan-ulan pa. Ayan. So, ngayon ay March 30. So, ngayon ay last, ano na, no? Last Sunday of the month. Fifth Sunday of the month. And last day of March. Ayan, so, sa madaling sabi, ngayon din nag-e-end yung araw ng birthday ko. <laughs> Kasi buong March birthday. <laughs> Ayan, so tapos, ayan, malapit na ako mag-arrive sa church. And, bababa ako ngayon doon sa may malapit sa may bakery muna dahil, ayan, bumibili muna tayo ng bread bago umakyat para may pang breakfast. So, yan lang muna po. Update ko kayo later. See you on my next vlog. Bye!